Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's Richard Mix TV here. And for this video, balikan natin ang ating mga outlets. Yung ating mga power outlet. Kung bakit ito nasusunog o ano ang sanhi ng pagkasunog ng ating mga power outlet. Ang ating mga outlet ay meron mga 10 ampere capacity. Meron ding 13 ampere. Katulad nito, ang outlet nito ay merong 10 ampere capacity. At itong dalawang ito ay meron naman siyang 13 ampere capacity. Ngayon guys, bakit nga ba nasusunog ang ating mga outlet? Ano ba yung sanhi ng pagkasunog nito? Bibigyan ko kayo ng mga ilang tip o ilang dahilan ng pagkasunog ng ating mga power outlet. Ngayon, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe at pakipindot na rin ang ating notification bell upang updated ka sa mga video na ating gagawin. At yan guys, meron ako rito inihanda na apat na dahilan kung bakit nasusunog ng ating power outlet. Ang unang dahilan ng ating pagkasunog ng ating mga power outlet ay overload. Yung overload, ang ibig sabihin niya, paggamit ng sobrang load sa bahay o paggamit ng heavy load. Katulad ng mga motor, water heater, yung ating malaking ref. Kasi dito sa abroad, ang design namin dito para sa ating mga power outlet ay naka-SPO ang mga water heater, aircon, ref. Yung SPO, ibig sabihin yan, separated power outlet. Binubukod namin yung mga malaking load o yung mabibigat na load kagaya ng mga aircon at saka ng mga water heater at yung ating malaking ref o freezer. Guys, para maiwasan natin yung ganitong overload, ay tignan natin kung ano ang kapasidad ng ating mga power outlet. Kung akma ba ito doon sa ating load na ilalagay. Tulad na lang ng ating mga aircon, lalo yung mga split type, window type. Ang ginagawa namin dyan, sinusunod namin yung standard. Ang ginagawa namin dyan, nakabukod talaga. Kasi ang nilalagay namin dyan circuit breaker ay 32 ampere. Kaya kailangan yung mabibigat na load ay talaga nakaseparate yan. At kagaya din sa ating mga water heater, lalo na yung malalaking water heater natin, ang ginagamit namin wire dyan, number 10, ganun din sa aircon. At ang aming circuit breaker na nilalagay dyan ay 32 ampere. Ngayon, ang gagawin natin, titingnan natin yung kung ilang ampere yung ating mga power outlet. Kung akma ba siya doon sa load na ilalagay natin. Ngayon, ang may natin gawin para maiwasan natin yung overload, gumamit tayo ng mga ganitong heavy duty na switch. Talagang ito ay pang aircon at saka yung outlet na para sa aircon. Ito nga pala guys ay 45 ampere. Kaya hindi tayo ma-overload sa ganitong switch at saka sa mga ganitong outlet. Ang wire size nga pala natin para sa ating mga aircon ay number 10 AWG. Papunta sa ating circuit breaker na 32 ampere. Yan yung standard na ginagamit namin dito para maiwasan yung overload. At yan guys, punta tayo sa pangalawang sanhi ng pagkasunog ng ating mga power outlet. Ito yung loose connection. Ibig sabihin ng loose connection, ito yung hindi pagkakakabit ng maayos o hindi pagkakasaksak sa ating mga power outlet. Katulad ng ating mga plug. Katulad nito. Pagka sinasaksak natin yan, lalo na sa ating bahay, at hindi natin na idiin ng maayos, o hindi natin na ibaon, katulad nito, mag-iinit yan. Kaya kadalasan makikita nyo sa ating mga power outlet, minsan makikita nyo may mga itim dito, at dito sa loob ay nagme-melt na siya. Kasi nga, hindi natin siya naibaon ng maayos. Kailangan ng outlet natin ay talagang nakabaon ng maayos sa kanyang power outlet para maiwasan natin yung loose connection. Kasi guys, itong ating mga power outlet ay plastic lang yung kanyang cover. Kaya pag na-reach na yung kanyang capacity load o capacity ampere, ay talagang masusunog ito. Kaya para maiwasan natin yung loose connection, pag sinaksak natin yung ating mga plug, ay talagang ibaon natin. Ayan. At maganda rin na ang bilhin natin mga power outlet, yung may mga ganitong switch para hindi man natin mahugot yung ating mga plug, pwede natin siyang patayin dito o i-cut off yung kanyang supply. At yan guys, punta tayo sa pangatlong sanhi ng pagkasunog ng ating mga power outlet. Ang ating pangatlong pagkasunog ng ating mga outlet ay paggamit ng mga undersized na wire na hindi akma dito sa ating mga power outlet. At ang standard wire size na ginagamit natin para sa ating mga power outlet ay number 12 AWG. At ang breaker capacity na gagamitin natin ay 20 ampere. At ang load allowed lang dito ay 16 ampere para sa ating 20 ampere na circuit breaker. Para maiwasan natin yung pagkasunog ng ating wire. Huwag tayong gagamit ng mga undersize na wire para sa ating mga outlet. Tapos ang Ang ating load na ilalagay ay mabigat, hindi kakayanin ng ating mga wire. Katulad na lang nito. Yan, 1.5. Tapos magsasaksak tayo ng ref, magsasaksak tayo ng mga electric fan, ng plancha. Yan, maaaring masunog ang ating mga power outlet. Kaya iwasan natin gumamit ng mga undersized na wire. Gumamit tayo ng talagang standard para sa kanya. At ito nga, yung number 12. At para sa ating mga aircon, yan, gumamit tayo ng number 10 sa ating mga water heater. Yan. At punta na tayo sa pang-apat na pagkasunog ng ating mga power outlet. Pakita ko sa inyo mamaya yung improper connection o maling pagtataping ng ating mga power outlet dito sa mga terminal. At papakita ko sa inyo kung paano yung tama na pagkakabit para sa ating mga power outlet para maiwasan natin yung pagkasunog ng ating mga saksakan. At kung paano yung pag-wiring nito, lalo pagka multiple yung ating gagawin, minsan na o kadalasan nakikita ko sa mga ibang electrician yung maling pagkakabit ng ating mga wiring sa ating mga power outlet. At yun nga guys, mamaya pakikita ko sa inyo kung paano yung tamang paglilinya para sa ating mga power outlet nang maiwasan natin yung overload at saka yung pagkasunog ng ating mga wire at ng ating mga power outlet. At ito na guys yung mga outlet natin. Meron tayong tatlong outlet dito na 3 pin. Ngayon guys, papakita ko muna sa inyo kung ano yung improper na connection o paglalagay ng ating wire sa ating mga terminal dito sa ating mga outlet. Ngayon, meron ako ditong dalawang wire. Ito yung red at saka ito yung black. Yung red, it means ito yung ating line 1 at ito yung ating neutral. Ngayon, ang pangunahing nagiging problema ng ating mga outlet kaya ito nasusunog dahil sa ating loose connection. Yan, yung hindi pagkakalagay ng maayos sa ating mga terminal. Yan, ito yung ating terminal ng ating neutral at saka ito yung ating line 1. Ngayon guys, ganito yung nangyayari pag naglo-loose connection yung ating mga outlet at ito ay umiinit kasi hindi natin siya masyadong nahigitan. Katulad nito, Kaya pag naglagay tayo ng wire, ganyan, tapos hihigpitan natin, meron na tayo ma-experience minsan na akala natin mahigpit na yung ating pagkakatornilyo rito sa ating terminal dahil gumanit na yung ating screw dito sa ating terminal. Akala natin mahigpit na, kaya ang mangyayari sa ating wire, magiinit yan kasi nga maluwag siya. Yan, kita nyo, natanggal siya kasi kailangan mahigpit yung ating pagkakatornilyo rito sa ating terminal. At may isa pang nangyayari pagka nag-splice tayo ng ating mga outlet. Ito rin ito, kailangan natin na supplyan itong isang outlet. Ang gagawin natin, magdodoble tayo dito sa isang terminal at saka dito sa kabila sa line 1 at saka sa ating neutral. Ngayon, ang gagawin natin, susot natin siyang ganyan. Ayan. Saka natin hihigpitan. Ngayon, hindi natin alam yung tornilyo, hindi pala siya masyadong nakatama dun sa isang wire natin. Nangyayari, mag-iinit yung ating wire at susunugin niya itong cover ng ating outlet dito sa ating terminal. At mag-melt yan. Kaya kadalasan minsan nakikita natin na nalulusaw na itong ating mga terminal o yung kanyang cover. Ngayon guys, ang may sasuggest ko, gumamit tayo ng terminal lugs. Ito. May mga sizes yan. Halimbawa, katulad dito ang ating ginagamit na wire. Ito ay number 12. Ayan. So ito, number 12 din itong ating terminal o pang number 12. Pwede tayong magdoble dito sa terminal na ito. Yan, ganito siya guys. Kaysa isuot natin dito pareho yung dalawang wire para sa kabilang outlet, para makapag-supply tayo sa kabilang outlet, mas mainam na gumamit tayo ng ganitong terminal. Tapos, saka natin siya, ayan, ikikrimp. Ito.
Yan guys. Makikita nyo, yan, napakatibay niya at naiiwasan pa natin ang pagkakaroon ng loose connection sa ating mga power outlet. Ngayon, luluwagan lang natin ng konti itong terminal. Tapos saka natin ilalagay dito. Ayan. Ayan guys, makikita nyo. Ayan. Bukod sa safety, dahil na makokobera niya itong pinagtalupan natin, ay napakatibay pa ng ating connection at maiwasan natin yung loose connection. Pero kung wala naman kayong ganitong terminal, pwede rin naman na screw na lang natin yung dalawang wire natin, pero make sure na talagang mahigpit. Kailangan pagka hinigpitan natin ganyan, ay hilahin natin para malaman natin kung maganda yung ating pagkakahigpit dito sa ating mga wire. Yan guys, ganito yung nakikita ko kadalasan sa mga, lalo sa mga ibang lahi, ganitong wiring. Dito yung kanilang pinaka-main, papunta sa ating circuit breaker. Tapos dito sa pangalawang terminal, dito sila maglalagay ng additional na wire para dito sa kabilang outlet. At ganoon din dito sa pangalawang outlet, papunta doon sa pangatlo. Yan guys, dito pa lang sa unang outlet ay mag-overload na siya. Kasi dito lang sila kumukuha ng power source dito sa ating unang outlet. Magsasaksak na tayo dito ng mabigat na load katulad ng water heater. Dito naman sa pangalawa, sasaksak tayo dito halimbawa ng oven. Yan sa ating mga countertop. Dito naman sa kabilang outlet natin, sabihin na natin na meron pa tayong kettle dyan, yung painitin ng tubig. So dito pa lang, sa unang outlet, mag-overload na siya kasi ang capacity lang ng ating ganitong uri ng power outlet ay 13 ampere. Ang mangyayari dito sa unang outlet natin, magiinit yan, sobrang bigat ng load kasi meron pa tayo ditong kettle, meron pa tayo ditong oven. Tapos dito sa unang outlet natin, narito pa yung ating water heater. So talagang bibigay yung ating power outlet.
Yan guys, tuturo ko sa inyo kung paano yung tamang pag-wiring para maiwasan natin yung pagkasunog ng ating mga power outlet.
At siya nga pala guys, pag mag-wire tayo ng ano, o pag mag-wiring tayo ng ating mga power outlet, siguraduhin natin na medyo mahaba yung ating mga wire. Kasi kung minsan may nakikita ako na halos Kalahating dangkal yung pinuputol nila. So mahirap mag-install ng ganito. Mahirap mag-install ng ating power outlet pag sobrang iksi sa ating mga box. At yan guys, ito na yung ating mga power outlet. Makikita nyo, malinis. At sunod natin itong ating main source. Itong ating circuit breaker. Basta guys, pag nag-wiring tayo, bago tayo mag-tapping sa ating mga circuit breaker o sa ating mga panel board, kailangan nakapatay muna ang ating circuit breaker bago tayo mag-wiring o humawak ng anumang uri ng kuryente. So dyan guys, lagyan natin ng terminal lugs. Para kahit dito sa ating circuit breaker ay hindi siya maglulus. Para maganda yung daloy ng ating kuryente. Minsan ma-experience natin, meron tayong ilaw na andap-andap o kaya yung mga appliances natin patay sindi. Yan, isa rin din yan sa cause ng loose connection. Yan guys, natapos na natin yung ating pag-wiring, yung ating tamang pag-wiring sa ating mga outlet upang maiwasan natin yung loose connection at saka kung paano maiwasan yung overload. Kailangan marunong tayong mag-compute ng mga load na ilalagay natin sa ating mga power outlet. Ngayon guys, gamit natin siya ng continuity dito sa ating clameter. Tignan natin kung tama yung ating pagkaka-wiring, kung wala siyang sabit o wala siyang shorted. Ngayon guys, pag tumunog siya, ayan, it means shorted siya o mali yung ating wiring o may nagkabaligtad na connection. Unahin natin tong dulo. Buhayin natin yung switch. Makikita nyo guys, wala siyang continuity. Sunod natin tong isa. Ayan, buhayin natin yung switch.
Yan guys, wala siyang continuity. Ibig sabihin yan, tama yung ating wiring. Yan. Kahit dito sa unang outlet natin. Ngayon guys, subukan natin siya na i-energize. Ngayon, nakapatay yung ating circuit breaker. Pwede na natin siyang buhayin. Ngayon guys, i-on na natin yung ating circuit breaker. Tapos yung ating tester, lipat na natin sa volt. Ayan. Ngayon, testerin na natin yung ating mga outlet. Ngayon, i-on natin itong huling outlet natin. Ayan guys, makikita nyo. Ayan, okay siya, gumagana siya. Sunod natin itong kabilang outlet, itong ating pangalawa. Yan guys. Yan, may reading siya, 220. 225. At yung ating unang outlet. Yan guys, tapos na naman ang ating isang video tutorial. Sana ay nakuha nyo yung aking mga naituro at magamit nyo rin sa inyong sariling tahanan o sa future project nyo. At yan nga guys, nakatapos naman tayo ng isang video tutorial about sa ating mga outlet. At sana ay may natutunan kayo sa aking na-share about sa aking pagiging isang electrician dito sa abroad. At hopefully na in the future magamit nyo ito sa inyong mga project. At yan nga guys, dito na tatapusin itong video na to. At see you sa next vlog. Ingat po kayong lahat. Peace out.